So yun mga kapaks, ah, andito na kami sa island. Maliit na island lang to mga kapaks. Yan. So mainit dun sa ano, bandang taas. So dito muna ako sa ilalim ng mga mangroves. Nagduduyan lang mga kapaks. Hollyweek. Bali apat na araw pa kami dito mag-stay. Ah, bali dito mga kapaks, nung elementary pa kami, pag ah, closing na ng klase, dito kami pumupunta, dito kami nagbabakasyon. Mm, dito kami naglalagi hanggang bumalik yung klase, tsaka kami uuwi. So yun mga kapaks, ah, maya maya tulog tayo kasi antok pa tayo mga kapaks, di pa tayo nakatulog. So yun, dito tayo sa ano, sa ilalim ng mga mangroves. Yan, nakaduyan. Sigurado itim malala to mga kapaks. Itim tayo ng malala nito. Yan ang dagat na yan, pa, pa high tide na. So mamaya lalaki <laughs> daw yung dagat. So yung dagat aabot dito hanggang doon. Doon sa gilid, yan. Hanggang dyan. Dami ng mga plastic oh. Wala nang kung ano yung mga nag, nangunguha lang ng mga bottle plastic na mga ano, kung may bangka lang sila na gagamitin. Maraming plastic dito mga ano, mga kapaks, mga nature spring. Kasi dito sumasabit yung mga basura kasi marami ng mangroves. Kasi naman tayo mga Pilipino, tapon ng tapon porket na sa dagat. Ito yung resulta. Yung mga mangroves, ang daming basura. Yan, andyan. Mga isang sako din na plastic na mga nature spring dyan. Pwedeng i, ano, benta. Tapos dyan lang yan. Tapos malawak pa to. Hanggang doon sa likod. Doon hanggang doon sa dulo. So pa high tide na. Sana di tayo maabot ng tubig.
Alright. Andito tayo sa mangroves. First day natin dito sa Tongo Island. Mamayang gabi, sigurado may dala tayong pana, may dala tayong flashlight, goggles, kompleto tayo ah. Sigurado mamayang gabi mamana tayo. Kung dito ka lang, dito ka lang mga kapaks, kung marunong ka lang uh, umano sa dagat, dito, dito sa isla na to, hindi ka magugutom. Kung marunong ka lang dumiskarte. Kahit may, yung nakikita natin dito puro mangroves. Wala mang, wala mang prutas, pero kung marunong kang dumiskarte dito, magkakapera ka at di ka pa mauubusan ng ulam. Dito maraming shell dito, tsaka ano, mga isda, alimasag. Ikaw na lang magsasawa na manghuli ng manghuli ng mga lamang dagat. So ayun. Ah, yung Sisilex pala, yun oh. Hindi masyado kita dito, pero yung nakikitang tulay na yan, yan yung Sisilex na pinakamahaba na tulay sa buong Pilipinas ata. Sobrang ano niyan. Sobrang haba, sobrang taas. So ayun mga kapaks, ah, iglip-iglip muna tayo. Mga siguro matagal na rin ako hindi nakabalik dito. Huling balik ko di, uh, huling punta ko dito mga kapaks, ah, twenty twenty. Oo, twenty twenty ata. Oo nga, twenty twenty. Tapos may nadala pa akong aso dito na alaga nila Nanay Maria, na kapatid ni nanay ko. So sa sobrang dami ng aso nila noon, ah, dinala ko yung alaga nilang isa. Ah, sobrang bait naman, mabait naman siya kahit malaki na, mabait naman. Kaso maano, masilan siya sa tao. Kasi bihira, konti lang yung tao pumupunta dito eh. Ilan lang. So yun, nung dinala ko siya sa amin, yun talaga na, na masyado siyang naiilang sa mga tao. Ah, masyado siyang, kumbaga pa, konting galaw lang or may makikitang tao, tatakbo agad, natatakot.
Pero katagalan naman mga kapaks, nasanay naman siya. Sobrang bait nun. Kaso lang di siya tumagal sa akin kasi uh, yung may sakit siguro siya, tapos doon na nag-trigger sa amin. Uh, biglang nangisay. Na-miss ako nun kasi birthday ko nun, tapos nagtaka ako. Kasi kadalasan nung asong yun eh uh, nasa loob lang ng kwarto ko, naka ano, naka palagi, hindi masyadong lumalabas. Nung kaarawan ko na yun, eh, yung birthday ko nung araw na yun umuulan. Nagtaka na ako sa kanya, bakit ah, bakit lagi siyang nasa harap ko tapos nagpapa ano, nagpapaulan sa malakas ng ulan nun eh. Habang kami naglulo nag ano, nagprepare ng lulutuin, umuulan. Tapos siya naman andun lang sa harap ko talaga, inaabangan ako. Inaabangan ako, tapos lagi siyang nakatingin sa akin, lagi siyang nakaharap. Tapos noon, kinabukasan, bigla siyang ano, biglang nangisay. Hindi naman siya nilason. Kasi kung nilason yun, one time lang siyang mangisay, diretso na siya ano. Bale, nangisay siya tapos bumangon ulit, naging okay. Maya-maya nangisay na naman siya. Parang ano, parang convulsion kumbaga sa ano, sa tao. Ayan, grabeng sobrang ano, sobrang nung namatay na aso na yun, kahit uh, maikling panahon lang kami nagsama nun, grabe yung ano, luha ko dun. Napamahal na sa akin yung aso na yun. Dito yun galing. Pinangalanan ko yung Ding. Sobrang bait nun. Kahit, kahit dito sa akin, takot yun. Kaya pag lumalabas yun, tapos uh, umiihi, isang tawag ko dun, nako, diretso sa ano yun, diretso takbo sa kwarto yun. Sobrang bait ng aso na yun. Doon lang ako nagtaka nung birthday ko. Nasa harap ko lang siya, tapos nagpapaano talaga siya, nag, nagpapaulan talaga siya. Yun pala kinabukasan, mamatay na pala siya. Yung hayop, di natin nakalain yung hayop mga ano, mga kapaks. May gusto silang ipahiwatig, pero di lang natin maintindihan. Kung nakapagsalita pa lang sila, siguro maintindihan natin kung ano yung mga nararamdaman nila. So yun mga kapaks, unang araw natin to. So nakapag-upload na tayo kung paano tayo nagbiyahe dito. So gagawin na lang natin tong part two. Alright.
So yun lang mga kapaks.